Timers! Tap out. Tap out, ha?
Actually guys, uh, maglalaro dito yung uh, team uh, Bugno, uh, type out.
Judge one!
Uh, you are mga players ito ng uh, Team Bugno guys. Uh, actually ang laro nila uh, Muay Thai, kickboxing, yun, uh, may grapplings, may kasamang grapplings po guys, yan. Uh, actually parehas po itong uh, magagaling uh, mga Team Bugno, uh, kaya Ma G M uh, Franco, uh, shoutout sa'yo. Uh, itong video pala papakita ko uh, G M sa ating uh, uh, ipopost sa ating uh, channel, uh, Joy Tenorio's, Joy Tenorio's. Ayun, uh, pugay na lang sa iyo uh, G M uh, Franco Us. Uh, sa lahat ng mga nanood, uh, sana mag uh, tulong-tulong lang po tayo sa ating uh, event ngayon. Yun, papakita natin lahat ng uh, mga <clears throat> excuse me po. Papakita na natin yung mga ginawa natin or uh, ating uh, papakita lahat ng mga uh, event dito. Papakita natin dito sa pamamagitan ng ating mga video, uh, Joy Tenorio's. Yun po, uh, magaling yung mga mga ano, mga fighter ni uh, G M uh, Franco. Yan. Obserbahan natin lang guys, uh, manood tayo. Ganda ng uh, laban nila dito guys. Uh, yun, uh, medyo nalak yung si ano, uh, maganda yung laban, pares magaling po. Uh, ayun, uh, actually hindi, wala nga lang tayong mating, uh, pasensya na sa lahat ng mga players natin. Uh, sa sunod na laro natin, uh, magano tayo ng mga mag-prepare tayo ng mga gamit. At nga, ito lang kasi guys, uh, tune up lang to, tune up lang po ito sa lahat ng mga grandmaster, lahat ng mga players, uh, kung anong uh, team ka man, uh, ito guys, uh, tulong-tulong kami dito, uh, kami lahat ng mga grandmaster, uh, uh, senior grandmaster, uh, mga masters, uh, shout out po, uh, maraming maraming salamat at na na-provide natin ito lahat. Uh, actually enjoy yung mga manonood dito at mga kasama natin yung mga ano, mga arnis or uh, arnis ka man or uh, karate, lahat karate, taekwondo, uh, aikido, judo, lahat-lahat po, uh, sa lahat ng mga grandmaster nandito. Uh, shout out po. Uh, di ko lang isa-isa po kasi mabusan tayo ng time or uh, oras kasi ang dami nyo. Actually maraming uh, tao nanood dito. Uh, di ko lang uh, pinapakita, nakapokus na yung camera sa mga players natin. Yun, uh, patapos na. Uh, maraming maraming salamat sa Franco Bugno team, uh, sa lahat, sa kanilang mga uh, uh, players. Uh, maraming maraming salamat at uh, binigyan nyo kami ng saya ngayon uh, dito sa ating uh, uh, tune-up game. Maraming maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga arnisador sa buong bansang Pilipinas. Uh, basta lahat ng mga art, uh, mga martial art, uh, shoutout, shoutout. Yan po, uh, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumatangkilik na mga uh, Filipino Arnis sa Martial Art. Unang-una sa lahat, uh, Filipino Arnis sa Martial Art, dapat uh, ating uh, ipagpatuloy lahat ng ating uh, sinasimulan. Yan po, uh, pinapakita ko lang lahat ng mga mga kasama natin dito. Uh, iba't ibang uh, art kami dito guys, uh, pero tulong-tulong po kami. Ayun, nagkaway si Master uh, ano, uh, Master, uh, di ko lang alam ang pangalan. Uh, maraming maraming salamat. Inamagic ko lang yung aking pagsasalita. Ayun, ako nakapula. Uh, salamat sa taga-video sa akin. Yan. Uh, thank you, thank you, thank you sa lahat. Uh, actually, masaya, masaya kami kasi nakita-kita kami lahat ng mga grandmaster dito. Uh, yun, lahat ng mga players nila. Pinaunlakan nila yung aming uh, tournament, uh, tune-up game. Uh, sobrang saya. Thank you uh, very much sa lahat ng mga uh, sumasabaybay. Maraming maraming salamat. Hus! Uh, po guys sa lahat ng mga arnisador sa buong bansang Pilipinas. At maraming maraming salamat sa mga uh, members ng uh, M P D C sa dito po sa Luneta, Rizal Park. At uh, pinayagan niya kami nila kaming dito. Nilayagan po nila kami uh, dito mag-tournament. Uh, dito naman uh, magre-referee po tayo, mag-judge uh, sa mga uh, manlalarong uh, Pinoy, uh, manlalarong uh, uh, natawag natin na Filipino Arnis Martial Art. Uh, magre-referee tayo at saka mag-judge yan. Guys.